Itinuturing na bayani ang isang aso sa Davao del Norte. Nakipaglaban si Bantay sa makamandag na kobra. Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
Nadatnang nakabulagta at wala ng buhay ang asong ito sa bahay na yan sa Panabo City, Davao del Norte nitong Biyernes. Naiyak na lang ang may-ari ng aso sa kaawa-awang sinapit ng kanilang alaga. Ang salarin, isang kobra. Nasawi si Yugo matapos niyang ipagtanggol ang pamilya ng kanyang amo laban sa makamandag na ahas.
Yung gagawin nga namin is parang really need to assist Ali during this time kasi parang very
Kwento ng kanyang fur parent na si Cindy, kadarating lang nila sa bahay nang magulantang sila sa sinapit ni Yugo. Nakita rin nilang nagkaputol-putol ang kobra matapos lapain ni Yugo.
We really don't know what will happen to us. So we are so very grateful. So yun po, sa mga may mga alagang aso or mga pet, ganun lang, treat them as our own family. Kasi yun lang talaga yung parang gusto nila sa atin as the owner na mahalin natin sila kung paano and justly na pagmamahal para sa kanila.
Ayon kay Cindy, pangatlong beses nang iniligtas sila ni Yugo sa banta ng mga ahas. Kaya para sa kanila, bukod sa man's best friend, protector pa nila ang alagang aso.
Isinave niya yung husband ko while my husband is washing the dishes sa kitchen. And then yun, napatay niya yung <laughs> parang maliit lang na cobra. Tapos yung pangalawa, yung husband ko nagsasampay ng labahan, yun din, napatay niya rin.
Mamimiss daw nila si Yugo na isang malambing at very loyal na aso.
He is really <laughs> brave dog po. Tapos mabait, mabait na aso, madisiplina. So, very attached talaga siya sa amin. Kahit in his last breath, he still continue to save us and to protect our family. Bago siya pumunta sa amin.
Payo naman ni Cindy sa mga kapwa niya fur parent.
So, yun nga, yung treat them as like your own family. Kasi once na yun yung gagawin natin sa mga pet natin, either dog or any pet, they will really return the love na i-offer ninyo sa kanya.
Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.